Ang paghihiganti ng kapatid ni Goliath laban kay Haring David. Sa lahat ng maalamat na kwento at mga dakilang nagawa ni Haring David, ang isa na walang dudang umalingawngaw sa loob ng maraming siglo ay ang makasaysayang laban niya kay Goliath, ang nakakatakot na higanteng Filisteo. Isang labanan na hindi lamang nagmarka sa buhay ng batang pastol na hinirang upang maghari, kundi humubog din sa kapalaran ng Israel bilang isang bansang matagumpay laban sa mga kaaway nito. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na kalahati lang ng kwentong ito ang ating nalaman? Ang hindi alam ng marami ay si Goliath ay hindi nag-iisa. Sa katunayan, kinaharap din ni David ang iba pang malalaking mandirigmang nagmula sa parehong lahi ng mga Nephilim. Isa sa kanila ay ang kapatid mismo ni Goliath, isang dambuhalang nilalang na muntik nang mapatay si David. Bakit hindi ito madalas na naikukwento? Ano ang ibinubunyag ng kasaysayang ito tungkol sa presensya ng mga higante noong sinaunang panahon? Maraming misteryo ang bumabalot sa kwentong ito, higit pa sa ating natutunan. Kung nais mong matuklasan ang katotohanang itinago sa mahabang panahon, ay tapusin mo ang bidyong ito dahil maaaring mabago nito ang pananaw mo sa mga pangyayari sa Biblia at kasaysayan ng sangkatauhan mismo. Sa lahat ng mahalagang sandali sa buhay ni David, marahil ang kanyang pag-akyat sa trono ang pinakakamangha-mangha. Mula sa mapagpakumbabang pinagmulan, siya ay isang batang pastol mula sa tribo ng Huda, anak ni Jesse, isang tuwirang inapo ng haring angkan ng Huda. Gayunpaman, pinili siya ng Diyos upang maging hari ng Israel, kapalit ni Saul na ang paghahari ay nasira dahil sa kanyang pagsuway at pagkawala ng biyaya ng Diyos. Hindi lamang siya isang pastol, siya rin ay isang mahusay na musikero at makata na ang mga komposisyon ay sikat sa aklat ng mga awit. Ngunit higit pa sa musika ang kanyang tadhana. Siya ay magiging hindi lamang isang hari, kundi ang pinakadakilang pinuno na naghari sa Israel, isang taong ayon sa puso ng Diyos. Ang kanyang paglalakbay ay puno ng mga pagsubok, digmaan, at tagumpay na humubog sa kasaysayan ng bansang Israel. Sa lahat ng laban na kanyang hinarap, walang kasing simbolo ang kanyang laban kay Goliath. Noon ay isang binatilyo pa lamang si David, walang anumang karanasan sa pakikidigma, ngunit naglakas loob siyang labanan ang isang mandirigmang kinatatakutan ng lahat, isang higanteng Filisteo na nagdulot ng takot sa hukbo ng Israel. Sa pamamagitan lamang ng isang tirador at limang bato, napabagsak niya ang mabangis na si Goliath. Pinatunayan na ang pananampalataya at tapang ay kayang daigin ng anumang hadlang.
Ngunit, sino nga ba si Goliath? Ano ang dahilan kung bakit siya lubhang kinatatakutan? Si Goliath ay hindi pangkaraniwang mandirigma. Bukod sa kanyang tangkad at laki ng katawan, napakalakas at bihasa siya sa labanan. Ngunit higit pa sa kanyang pisikal na kakayahan, may mas malalim pang misteryo ang bumabalot sa kanyang pagkatao. Sa mga hindi pamilyar, si Goliath ay kabilang sa isang sinauna at mahiwagang lahi, ang mga Rephaim, isang lahi ng mga higanteng binanggit sa mga kasulatan at iba't ibang kasaysayang pangkultura. Ang hindi alam ng marami ay hindi lamang si Goliath ang nag-iisang higante noong panahong iyon. Marami pa siyang mga kapatid at kamag-anak na may parehong kakaibang pinagmulan. Mula pa noong panahon ni Moises at maging sa panahon ni Abraham, kilala na ang mga Rephaim bilang mga mandirigmang may dambuhalang presensya sa mga digmaan sa lupang pangako. Ang pagkatalo ni Goliath sa kamay ni David ay hindi lamang isang personal na tagumpay, kundi isang makasaysayang tagpo sa walang humpay na labanan sa pagitan ng mga Israelita at ng lahi ng mga higante. Ang pinagmulan ng mga higante ay matagal nang nababalot ng misteryo at mga haka-haka. Gayunpaman, may isang pananaw sa mga iskolar ng Biblia. Malaki ang posibilidad na sila ay nagmula pagkatapos ng baha, bunga ng isang ipinagbabawal na pagsasanib sa pagitan ng mga fallen angels at mga kababaihang tao. Ang mga celestial beings na ito, na kilala bilang Bene Elohim, ay bumaba sa lupa at kumuha ng mga anak na babae ng tao bilang asawa, na nagbunga ng isang hybrid na lahi ng mga kakaibang nilalang, mga higanteng naghasik ng takot at kapangyarihan sa mundo. Maging sa wikang Hebreo at Phoenician, ang salitang Rephaim ay may madilim na kahulugan. Maaaring mga hulugan ito ng the living dead o ancestral spirits na nagpapahiwatig na ang mga nilalang na ito ay may kaugnayan sa mga lumipas na panahon bago ang baha. Ngunit sa hindi malamang paraan ay muling lumitaw sa mundo. Ayon sa ikalawang aklat ni Samuel, makalipas ang maraming taon ng paghahari ni David at sunod-sunod na digmaan, muli siyang nanguna sa isang labanan laban sa mga Filisteo. Ngunit sa pagkakataong ito, may isang kakaibang pangyayari. Si David ay tumanda na at ramdam na niya ang bigat ng mga taon at mga digmaan. Habang nasa gitna ng labanan, lumitaw ang isang napakalakas na mandirigma na nagngangalang Ishbi Benob. Hindi siya isang pangkaraniwang sundalo. Siya ay nagmula sa lahi ng Rephaim tulad ni Goliath.
May dala siyang isang sibat na tanso na may bigat na labintatlong libra at isang bagong panday na tabak. Handa siyang patayin si David bilang paghihiganti sa kanyang kapatid na si Goliath. Si David, pagod at mahina na, ay nasa bingit ng kamatayan. Ngunit bago pa man maihatid ni Ishbi-Benob ang kanyang huling atake, isang matapat na mandirigma ang sumaklolo sa hari. Si Abisai, anak ni Zeruya at pamangkin ni David, ay mabilis na lumusob at pinatay ang higante. Iniligtas ang buhay ng hari ng Israel. Matapos ang pangyayaring ito, mahigpit na nangako ang mga sundalo ni David na hindi na nila papayagan ang kanilang hari na lumaban sa harapan ng digmaan sapagkat siya ang ilaw ng Israel at ang kanyang pagkawala ay hindi matutumbasan. Ang kwento ni David at ng lahi ng mga higante ay higit pa sa isang makasaysayang ulat ng digmaan. Ito ay isang kwento ng pananampalataya, katapangan at tadhana. Sa harap ng matinding pagsubok, ipinakita ni David na hindi lakas o sandata ang tunay na panlaban sa kasamaan, kundi ang pananalig sa Diyos. Ngunit may mas malalim pang aral na dapat nating pagnilayan. Ang tunay na laban ng tao ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mas malalalim na puwersa ng kasamaan na nagtatangkang sirain ang ating pananampalataya at layunin sa buhay. Ang mga higanteng hinarap ni David mula kay Goliath hanggang sa kanyang mga kapatid ay sumasalamin sa mga pagsubok na ating kinakaharap sa ating sariling buhay. Ang takot, pag-aalinlangan, pagkabigo at mga balakid na tila imposibleng mapagtagumpayan ay ating mga higante. Ngunit tulad ni David, hindi natin kailangang umasa sa sarili nating lakas lamang. Ang Diyos ang ating sandata at ang ating pananampalataya ang ating tirador. Sa huli, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang ating mga higante, mas mahalaga kung gaano kalaki ang ating Diyos. Tulad ng ginawa ni David, huwag tayong matakot humarap sa ating mga laban sapagkat sa bawat hakbang na ating gagawin na may pananampalataya, tiyak ang ating tagumpay. Ito ang mensahe ng kwento ni David. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa laki ng kalaban, kundi sa tapang ng pusong handang lumaban. Kaya, sa bawat pagsubok na dumating sa iyong buhay, itanong mo sa iyong sarili, gaano ba kaliit ang aking problema sa harap ng isang dakilang Diyos? Naway nagustuhan mo ang bidyong ito hanggang sa muli nating paglalakbay sa kasaysayan ng Bibliya.